Buntag, uh, kagapong adlaw ng merkado ta, naay miduol nato miingon nga suko kuno kay nako ang mga pastor sa S D A kay wala kuno ko'y tahod sa mga S D A. Ako ni paklaro, mga igsoon ha, dako og tahod sa mga S D A, gani na ako'y kauban sa opisina karon, S D A man to siya, butan man kayo. Akong kanhibo sa una, S D A pud to, butan kayo. Ako'y maestra sa una nga S D A, butan kayo. Akong punto ni mga igsoon, ako lang patubagon ng mga kadagkuan sa S D A. Unsay tubag niyo ani, unsay aksyon niyo aning gibuhat ning Pastor Alvin Sanchez? Naga-live siya sa Facebook, yang gisunog ang rebulto ni Birheng Maria. Kasulob siya og pare, nagpatuo siya nga pare siya, nag-convert pagka S D A. Di katong giingnan niya amo ang amahan sa dinhi sa Archdiocese sa Ozamiz sa mga Katoliko, ang amo ang Halano Arsobispo. Giingnan niya nga feeling Dios, labaw pa sa Dios, nagwali og bakak, di angay maghinulsol. Mao kong punto na ini. Oh, mm, gani mga igsoon, nga kailangan mas nga mga buutan, pero kailangan S D A pud nga makita nga ambot akong mga amigo kusog mo inom, kusog mo kaon og baboy, pero wala na ako na ginakaw sa social media, wala na ako gimension lang lang anuman kay dako og pagtahod sa mga kauban, sa mga igsoon natong mga S D A in the spirit of ecumenism. So mao to nga ako lang patin-aw, no. Tubagan ninyo na ang inyong gibuhat sa mga pastor kay kung mao na ginabuhat ninyo pastor, matakda ng mga membro ninyo niini. Hmm? Salamat ug God bless.